Until now, marami pa rin ang naku-curious tungkol kay Julia at kay Coco Martin. Dahil nga sa biglang pag-amin ni Willie Revillame na meron na silang mga anak, nagulantang ang mga madlang people at lahat ng mga tao dahil sa revelasyon ni Willie Revillame. Dahil wala naman talagang inaamin si Coco at Julia tungkol sa kanilang mga anak. Pero alam niyo ba na tatlo na ang anak ni Julia at Coco Martin? Ating alamin at lumabas na nga ang video ng anak ni Coco at Julia. Matatandaan na unang speculation about Julia's pregnancy began noong sinushooting niya o patapos na ang teleseryeng Asintado, kung saan ay bigla siyang pumunta ng Germany para daw makasama niya ang kanyang German father na si Martin Schnittke. Sa kasagsagan ng pregnancy controversy around October twenty eighteen to early twenty nineteen ay nasa ibang bansa si Julia. Kaya naman marami tuloy espekulasyon na baka nga buntis talaga ito dahil natapos agad ang Asintonado na kanyang teleserye. Kaya naman ang mga fans ay nag-iisip kung talaga nga bang nanganak si Julia sa kanyang baby kay Coco Martin. Kaya naman ang espekulasyon at blind item ay nagkatotoo dahil namataan nga ng feeding bottle ang bahay ni Coco Martin na makikita nga dito na kulay green pa ito. At sinasabi na nga nilang nanganak si Julia year twenty nineteen sa isang Cardinal Santos Medical Center sa San Juan City at hindi daw sa Germany. At babae daw ang panganay na anak ni Coco at Julia na pinangalanang Matilda. At ang kanilang second baby ay lalaki naman daw na pinangalan nilang Popoy. Matatandaan na kasama si Julia Montes sa Ang Probinsyano. Pero after ilang months ay bigla itong nawala. Akala nga ng mga fans ay magtatagal si Julia hanggang matapos ang Probinsyano, siya ang magiging ka-love team ni Coco Martin. Pero unfortunately ay bigla itong nawala dahil may spekulasyon na nabuntis na naman si Julia Montes sa kanyang second baby kay Coco Martin.
Ito ang larawan na nagpapatunay na lumalaki na nga ang baby bump ni Julia during the Probinsyano days. Kaya naman bigla siyang nawala sa show. At dito ay obvious na na malaki na nga ang kanyang tiyan. At confirm nga na nanganak ito ng isang lalaki na pinangalan nilang Popoy. Dahil sa post ni Megastar Sharon Cuneta na umattend daw siya ng private event, napansin ng mga netizens ang pangalang Popoy. At ito ang sinabi nga ni Cristy Fermin na ang Popoy daw ay ang batang anak na lalaki ni Coco at ni Julia. Ayon nga kay Cristy Fermin, ay baptismal daw ito ng anak ni Coco at Julia na pinangalanan nilang Popoy. At dalawa na daw ang anak ni Coco at Julia. At piling-pili lang nga daw ang mga special guests nila, katulad ni Sharon Cuneta, Alden Richards, Kathryn Bernardo at iba pa. Pansinin niyo ang video na pinost ng kapatid ni Coco Martin na isang batang lalaki na kamukha nga ni Julia Montes at Coco Martin na sinasabi dito na smile. Ang nagpost nito ay walang iba kundi si Ryan Martin na kapatid ni Coco na hindi sinasadya ay nawala na ang video. Dahil siguro maraming netizens ang nakapansin na kamukha nga ni Coco at Julia ang bata, ay biglang nawala ang post na ito ni Ryan Martin sa kanyang Facebook account. Kaya maraming spekulasyon na siguro ang batang ito ay magto two years old na o two years old. What do you think? Kamukha ba ni Julia ang bata o ni Coco Martin? At mapapansin nga, during the promotion ng Five Breakups and a Romance nila ni Alden Richards, ay malaki na ang kanyang tiyan. At year twenty twenty-four ay nanganak ito ng kanilang third child ni Coco Martin. Kaya naman nagulat ang lahat nang magsalita nga si Willie Revillame na sinasabi niyang salamat sa mga anak din ni Coco Martin at Julia Montes.
Hindi, ma- Coco, salamat ha. Hindi, mabait tong sobrang bait si Coco Martin. Coco, to Julia, at sa mga anak nyo,
O diba, kahit walang kumpirmasyon kay Coco at Julia ay nadulas si Willie Revillame na sinabi niyang mga anak. Ibig sabihin nun ay mga tatlo na ang anak ni Coco at Julia. Ngayon ay balik teleserye na naman si Julia Montes. At masaya mga fans dahil marami siya ngayong award. Maraming mga fans ang masaya kay Coco at Julia. Pero sabi nga ng mga netizens ay sana naman ay wag ipagkait ni Coco at Julia na makita ng mga fans ang kanilang mga anak. Alam daw ng mga fans na nirerespeto nila ang privacy. Pero excited lang naman sila na makita kung sino ang kamukha ng kanilang mga anak, kung si Coco ba o si Julia.
What do you think? Tama ba ang mga netizens na kahit man lang sa larawan ay makita nila ang anak ni Coco at Julia, lalo na sa mga Coco Jules fanatic? Please comment down your thoughts. Or dapat na lang ba natin itong irespeto? Kaya hanggang sa muli, bye!